Alright, ayan. Tapos lang itong work. Uwi na tayo. Tingnan natin yung uh, ating halaman kasi masama yung panahon kagabi. Mula seven ng gabi hanggang one o'clock ng umaga. Tingnan natin kung anong nangyari kasi ah, may hailstorm. Nagbadya yung uh, ano ba yan? Warning ng uh, tornado. Right, good morning guys. Good morning mga kapatid. Ayan. Ayos natin. Ayan. Tingnan natin kung anong nangyari sa ating mga halaman. Ayan. Ayan, kakatapos lang ng trabaho, uwi na. Mm-hmm. Ano na kayang nangyari dun sa ating mga halaman? May mga parang ano, nag-hailstorm kasi. Ewan ko kung saang banda. Kung sa area ba natin. Mga ma maliliit, maliliit lang. Parang uh, mas malaki sa Holland. Uh, mga ice na uh, nahulog. Alright. Uh, tumawag ako kanina sa mi kay Missus Um, kagabi. Ang break ko, first break. Sabi niya, sira na daw ang mga halaman. <laughs> Malakas ang hangin. Kasi nga nagbadya yung ano, ah, tornado warning. Kaya nagkaroon ng uh, hailstorm. Biglang lumakas yung hangin. <clears throat> Sihulugan na yung mga butil-butil na ano, parang mas malaki sa hulin na ice. Tingnan natin kung saan banda. Kung sa area ba. Sa area ba natin o sa ibang area, sa ibang uh, bahagi ng uh, city. <clears throat> Alright. Alright, maya maya. Gawin natin. Tingnan natin. Alright. Alright, dito na tayo sa bahay guys. Uh, timpla lang ako kape. Ayan. Tingnan natin. Dito sa likod. Ano na niya? Ayun. Yung mga dahon-dahon dyan, oh. Medyo malakas siguro yung hangin kagabi. Kaya, ayun. May isang sangang naputol galing sa taas. Ayun yung sanga. Galing sa taas ng puno. Ayan, yung mga ano na, medyo pahiga na yung mga ating mga okra. Ayan. Lakas ng agos ng tubig. Ah, ang lakas. Oh, ayan yung sanga. Ayan pala. Oh, dinali niya yung ating okra. Oh. Ang laki-laki din tong sanga na to. Hmm. Ano pala. Ay. Kaya pala sabi ni Missus, sira na ang halaman. Ay, malaki. Ay. Ayan. Yan ka. Ay, nadaganan ng ating. Buti na lang hindi nabali. Hmm. Ito, tinumba niya ang ating okra. Ayan, natumba talaga. Hello. Ano na, pahiga na guys, oh. Pahiga na yung okra.
Alright, game pa man. Wala namang ganong nasira. Ayan. Ayan. Ating uh, kalabasa. Wala naman. Okay naman sila. Akala ko sa ibang area siguro yung hailstorm. Hindi dito sa amin. Ayos. Ayan. Okay naman siya. Yun. May bunga dito na maliit. Na-pollinate ko na to kanina. Ayan, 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 ayan. Ayan, may yellow yellow yan oh. Yellow dyan sa gitna. Ayan, okay naman siya. Kala ko nabuwal na. Uh, magkabali-bali na. Uh, uh, anuhan pa naman ng mga sanga nito. Ayan. Okay naman sila. Ayan. Ayos. Walang nasira. Ay. Ah. Ayan. May bunga dito na kakaiba. Ayan, oh. At ito yung kakaiba talaga. Alanganing bunga. Saan na yun? Yun oh. <laughs> Alanganing bunga. Oh. May bunga siya oh. Oh, alanganin. Bunga na bulaklak. Oh. Alanganing bunga. Parang mayroon pa rito kanina, alanganing bunga. Nakita ko rito eh. Yun. Bunga na hindi. Yan oh. Yan. Parang bunga na hindi. Ayun lang. Wala namang nasira. May mga dahon-dahon lang dito. Konti. Ayan.
Oh. May bunga na tayo rito ulit. Unti-unti, dadami din yan. May mga ano pa. Magpapalik, magpapalaki pa ng sanga. Ayan, meron din dito. Ayan. Ayan, dumi ng kamay ko. Hawak ko sa sanga kanina. Ayan. Meron din dito. Oh, ayan. Ayos naman. Kala ko kabali-bali na yung mga ampalaya ko at uh, mga sitaw. Yung sitaw natin guys, o tingnan nyo. Yung mga ano na, parami na ng parami yung uh, bulaklak. Ayan. At medyo ayun yung bunga. Ayan. Yung bunga na yan. Ayan. Tsaka yung mahaba ron. Ito yung mga binhi ko eh. Ba't may lahi pa rin na ganito? Pinili ko yun eh. May lahi pa rin ganito. Ayun sana oh. Yung mga mahaba. Ewan ko kung bakit. Ay, ay, ay. Ewan ko kung bakit. Oh, mas marami. Mas maraming mga ganito. Green. Yung mga yellow. May puro, yung, puro yellow yung kinuha kong ano, binhi. Nag-cross pollinate na. Kaya ganyan siguro. At syempre ang ating ayan, pitasin na to. Kaso pinapapitas ko sa kay misis, hindi naman niya pinitas. Ayan. Laki na. Siguro sa ano, kinabukasan. Bukas siguro. One, o lahat na tong ano, pwede naman na. Ayan. Ito. Kakaiba. <laughs> Iba. Iba yung ano niya. Oh, hugis. Ayan. Puro pitasin na yung lahat. Ayan.
At meron pa dito. Saan ka na? Saan ka na? Ayun. Ayun. Makita. Yan. Pitasin na lahat yan. Pati yung. Para naman lumaki yung iba. Gaya nito. Ayan. Ayan, lumaki naman. Hindi yung nasa ibaba lang yung uh, kumukuha ng sustansya. Na yung mga ating mga pollinator, liliparan na. Yung bubuyog. Ayan o, ayan o, ayan o, ayan ang ating mga pollinator. May insekto pa ron. Oh. Hmm, yung ating pollinator. Sip-sip, sip-sip dito, sip-sip doon. Alright. Yan, ang ating uh, kamatis, patapos na. <laughs> Puro bunga na lang yung nakikita. Wala nang dahon. Ay, ganyan talaga pagka maliit yung paso. Tapos, yung uh, binhi, I mean uh, seedlings, matanda na. Ayan. Ang kamatis. Ang kamatis ni Ugo. Ayan. Ito mas maganda. Kaso nga lang magiging ganun din yan. Oh. Hindi pa lang yung bunga. Ito pa. Ayan, ito wala pa. Yun, maliit. At syempre ang ating talong, yung aking uh, uh, binhi. Pasigunda to. Baka sakaling umabol pa. At syempre yung unang-unang talong natin, ayan. Bilog pala to. Sabi nung ano sa picture, mahaba. Bilog pala. Ano? Oh, bilog na maliit. Oh. Ano ba yan? Piniki ako noon. Pero masarap to pang dinengdeng. Yan. Yan. Masarap yan pang dinengdeng, guys. Yan. Yum, yum yan. At ang ating yes, malakas talaga ulan, no?
Yung mga ano, nagsitalsikan na yung mga lupa rito sa kanyang dahon. Pechay. Pagkarami-raming pechay, hindi na ano, hindi na siya. Bubunutan ko na lang ng konti-konti yan. Tapos lagyan ko ng uh, ano yun, lupa ulit. Ayun ito. Andyan lang siya. Ayan. Dapat matabunan ng lupa. At syempre, ang ating first timer na mag uh, uh, tanim ng honeydew. Ayan, ang bunga niya, oh. Sana humabol. Ayun. Bunga niya, oh. Ayan, oh. Huwag kang matakpan. Ayan. Siyempre may malaki rito. Yan yung unang-unang bunga. Ayun. Oops. Dito tayo. Para ma-focus. Ayan. Ang unang-unang bunga. Ang dumi ng kamay ko guys, oh. Nasasanga kanina. Ayan. Tapos lalagyan natin ng ano rito. Uh, support. Para pag lumalaki siya, siyempre bumibigat. Lagyan lang tali natin ng tali. Support lang niya para hindi bumagsak. Ayan. At meron pa rito. Yun. Yun yung mga bunga niya. May mangilan-ngilan pang maliliit. Hindi lang makita. Alright. Sana makapitas tayo rito. First time, sinubukan lang kung gagana ba. Yung pa, yun, tatago. Itong sanga maliit, wala nang bunga. Alright. Balik tayo dito. Ano, ang ganda ng bulaklak. Ano, dire, dire-diretso na yan. Ito. Ayan. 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 Ito. Ayan. Meron pang naipit doon. Ito yung ayaw na ayaw ko. Pag marami. Marami kasi. Ayan. Ayan ang nangyayari. Nag-iipitan sila. Kaya namamatay na pag naiipit.
Uh, araw-araw ako rito. Tinitingnan ko para may naipit, eh, aalisin natin sa kanyang pagkakaipit para naman uh, hindi masayang. Ayan. Alright. Ayan. Alright. Hanggang dito na lamang guys. Hanggang sa susunod na update sa ating halaman. Babush!